Oh, ayan mga boss. Ayun na. Ayan, may operation ngayon ha. Ito tayo ulit.
Hello, good morning.
Morning, morning, morning.
Morning, Lakay.
Good morning po.
Morning, lakay. Morning.
Pasensya na, may
Ikot na sila kanina eh. Hindi ko sila sinamahan. Ikot na sila. Pangalawang ikot lang ko.
Anong tawag po eh?
Ay, ikaw na naman. Oo. Isa na lang ha.
Lalo na mabalya ka na naman.
Alam mo pare, ikaw pa unang malakas makalat ng kalsada. Alam mo kung bakit? Naninigarilyo ka pa. Ang sigarilyo mo, pagkatapos mo, sigurado yung pagtapon mo rito. Ha? Mamaya dadalhin kita ha, pare ha. Kinausap na kita ha. Malakas ka magkalat. Sige. Ate, damputin mo ate, huwag ko ikalat sa kanal. Damputin mo. Ah, sige, damputin mo ate. Pasensya ka na. Para hindi ko kayo balikan, malinis dapat ang harapan. Ito, dami mo na oh. Hoy, ano yan? Kita nyo, kayo malakas magkalat eh. Linisin nyo. Linisin nyo. Ayan oh, ang lakas ng magkalat. Ate, kuya, unahin mo muna yung maglinis. Ano ka gumawa niyan? Para hindi ko bitbitin yan. Walisan mo muna yung ano. Mamaya yan. Walisan mo muna. Uy, walisan mo muna. Para hindi na kami pabalik-balik. Kasi marumi. Ha? Huwag niyo ano, paulit-ulit ako eh. Magsasawa kayo sa akin kasi may panggasolina binibigay si Yorme kada nag-ikot kami. Ha? Ano nyo, linisin nyo. Sige, damputin mo. Pagdaan namin, wala kayo. Ate! Uy! Pagdaan namin, walang dumi dyan, ha? Ito, dami nyo na to. Ito, meron na naman, oh. Kaya malakas na talaga eh. Sino na yan? Sino na nakapwesto dyan kanina? O, damputin na, tuloy ka na paglinis. Para Hindi na kamatagal dito. Alisin mo yan. Karot! Para rito! Kaya magtatanggal. Payong, kunin niyo yung payong! Kunin yung payong! Kuha yung payong! Kunin yung payong! Kunin yung payong! Kuha yung payong, hoy! Hoy! Tayo, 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 tayo. Yan yung payong, yan o! Kunin yung payong! Tapos tanggalin to. Asan karet? Ito, kaya tanggal yan! Tanggalin nyo, ano? Tanggalin itong lona! Hoy! Tanggalin yung lona! Tandawag, tali!
Siset natin, boss.
Ate, magwalis kayo, ate. Madumi ano nyo.
At iingatan ko ang mga tao
Pagpagpas to, ate, nakakatama kayo, may reklamo kayo, nakakatama kayo.
Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahin ay sasakluluhan. Aking ililista ang bawat isa ay
Ebo na panty, lima 100. Ebo na bra, mura. Ebo na panty, lima 100.
Tanggalin. Tanggalin, tanggalin, tanggalin yung ano.
Ebo na bra, mura.
Mukha tayong squatter. Mukha tayong squatter, yung forma nyo.
Ebo na panty, lima 100.
Mukha tayong squatter, mga ate, kuya.
Ebo na bra, mura.
Naka-organize kayo, pero mukha kayong squatter.
Lima 100.
Tanggalin niyo, tanggalin nyo.
Opo.
Mukha kayong squatter. Organize yung tindahan nyo, pero yung ano nyo, yung forma nyo, forma squatter. Okay.
Ano, boss?
Tanggalin niyo mga ano nyo na yan, lola-lola nyo, mukha kayo squatter. Para kayo nasa squatter, ganda-ganda ng pwesto nyo. Sabi ko sa inyo, ayusin nyo kasi ano nyo. Ayusin yan, yung mukha kayo squatter.
Ano?
Organize yung ano nyo, pero gano'n. Mukha kayo squatter.
Oh. Yung basa dyan, ano, kalat ha. Ito. Ano to? Bakit ano tatanggalin nga to?
Sabi na nga, Captain, Captain tayo. Ay mo, makipag-away!
Morning, morning. Ayusin niyo ano nyo, para kayo squatter eh. Plastic, plastic. Squatter.
Ito, meron kaya mga
Ang gulo mo eh, yan ate. Nasa gitna ka na. Tapos ang dumi pa ng harapan mo. Oh. Pakalinis nyo, ano, oh.
Wala nagtatanggal ng mga
Ang dudumi ng harapan nyo, walisan nyo muna.
meron pa lang ano,
Yan yung mga sigarilyo, yung mga balat ng candy.
nanin.
Ano nyo muna, linisin nyo. Yeah, linisin nyo. Hindi pwede dakot-dakot. Walisan nyo ng walisin beng. Hindi pwede ganyan.
Wala kay Walis!
Wala walis. Pag dumating, inabot kayo ng chariot. Magsasakay kami paninda, ha? Yan kayo, walis.
Hindi ko tumisal.
Sisikat na naman ako, net.
Rito, lapit ka muna. Ano nga pwesto mo dyan? Tingnan mo. Ikaw, asan yung isa rito? Hindi ba sa inyo to?
Hindi yan po. Yan po kayo.
Sigurado kayo ha. Ano oras ba kayo nagsasara?
5:30.
Okay. Ganun lang oras hanggang 6 ha?
Saka loob na loob kami, sir.
Maganda. Okay.
Bakit sir?
Mamaya pa siguro. Saan yun? Sara sila ng alas 6, alas 7. Kasi ginagamit to. Ha? Warning to ha? Baka mamaya.
Ayun yung nanay nila sa kabila po.
Ay, yung masindero. O, sinita ko na, sabi dito raw. O, sige. Paalala lang. Baka matabla kayo ulit. Ah, kasi may kanya-kanya tayong administrasyon. Merong may hawak sa umaga, merong may hawak sa gabi. Ino-organize po kayo sa gabi. O may organize din kayo sa umaga. So, para wala maging problema, sumunod po tayo sa alituntunin. Okay po, pakisabi po sa kanya. Ha? Ah, salamat po, pasensya na sa abala. Demonstration, madadamay tayo. Kasi alam niyo na, pag tinabla yan, bahala kayo. Kayo rin. Para hindi kami nagtatagal, linisan nyo lang harapan nyo. Ito yun, maglinis sa harapan, ha?
Good morning.
Morning, morning. Kuya, kuya. Yung sigarilyo mo, baka magkalat ka dyan. Makita mo, ang sigarilyo, di ba? Magwalis kasi kayo pag sigarilyo, walisan nyo. Nagbawalan kayo rito. Ano, puro sigarilyo kalat nyo. Kuya, yung sigarilyo nyo, sigarilyo nyo. Ano, puro sigarilyo ang kalat nyo. Kuya, takpan nyo na lang ito, kuya. Ito yun. Ayos na mo.
Natututo na sila, di ba?
Oo.
Tiyaga-tiyaga lang yan, sabi nga ni Director eh. Araw-arawin mo lang yan. Di ba? Hindi! Pag-service sa bayan, hindi magkapagod na pagod. Shout out, shout out. Oh, shout out, shout out, shout out, shout out. Oh, kuya. Ako, kita mo marumi, di ba? Wawalis. Walisan na. Pag nakita nyo, magwalis na kayo. Malawalis tingting. O, pagdaan ko mamaya ng ano ha, kailangan nakatabi ng walis tingting yan. Susunod ha, ayan o, nalaglagan na mo po ate. Ha? Ate. Oh, sige ha. Automatic walisan nyo na ate para hindi ako nagtatagal. Kasi alis ka agad kami.
Alis ka agad.
Ha? Walisan nyo, ayan o.
Ah, kaya na.
Ang dumi ate, sige, walisan nyo. Sa nakikita ko. Hindi ko pwedeng ano, gagayahin kayo na marumi kayo. Pasensya na kayo kung ganyan ako sa ano, kalsada. Hindi pwedeng dampot-dampot, ate, kuya. Walisan nyo.
Walis talaga.
Walisan nyo. Bumili kayo ng walis ha. Pagbalik ko, na may dumi, wala kayong walis. Kukunan kayo paninda, ate ha. Para mabibili ko naman kayo ng walis ha. Huwag mo nagagalit, ate ha. Gusto ko lang malinis ha. Para hindi tayo nagtatalo ha. Tapusin mo ate ha, kuya.
Sinasabi ni Boss namin.
Ah, sige, sige. Ah, salamat ha. Pasensya na kayo. Arbor, pare. Arbor. Payong.
Sabi ni pare, meron daw
Lona, payong, oh. Payong, payong. Eh, Lola, oh, layo ng ano. Sobra, nasa gitna ni Lola nyo, okay. Nasa gitna na po ni Lola nyo. Ayos po natin para hindi tayo nakakabala. Hindi po pwedeng kada may dadaan, gaganon nyo. Kailangan yan, ano, nakapantay kayo. Yung Lola nyo, pantay nyo. Ha? Sobra-sobra yan. Ah, sobra-sobra. Iayos nyo, hindi nga dadaan, meron titiklumin. Hindi lang nagrereklamo yung bata sa inyo. Pwede reklamo rin. Basura niyo. Ano nyo na kagad? Ayan o. Hindi pwedeng may tayo, tatakpan nyo lang. Tubigan nyo na. Yan, kanino harap yan? Walisan niya, walisan yan. Kahit konting dumi yan, dadami yan. Una na, walisan niya, walisan nyo.
Sa amin, sobrang linis.
Dumi, dadamputan ko na kayo ng ano, ng huli ha.
Para lahat kayo, may walis sa pwesto. Yan, oh, pakilinis po yung harapan, pakilinis. Huwag po natin sipahin ang dumi. Walisan natin, ayun oh. Ayan, ang dumi po ng ano, ang dumi po, paki-check nyo. Hindi lang yung harap pinano natin, parang bahay yan. Pati mga kwarto, nililinis. Ayan, ang dumi oh. Kaya pagka namin, manghuli na kami kasi hindi kayo gumagalaw.
600.
Para ano itong mga kaon na ito? Kukulong ko yan. Huwag sa loloko-loko, tatanover kasi sa presinto. Ginagawa niya ang basura, hindi bawal nga rito. Nadadamay na nga kayo eh. Huwag niyo papayagan lalagyan ng basura dito.
Ayan o, si Joel.
Ayun po, ayun po. Asan, saan?
Ayun po.
Pare, halika, pare. Makikisuyo ko kasi bawal na magtinda. Kaya nga, unahin mong itapon yan. Huwag mo ilalagay sa kalsada. Ikukulong kita, ha? Warning ha, warning. Ha? Ikukulong kita talaga kasi bawal yan. Yan ang malakas magpabara ng ano ba? Ang kanan. Ha?
Oo, boss.
Oh, ayan ha, huwag kang magsisisi. Ha? Aksayan kita ng hearing. Taputin mo ang karton. Pansin mo yan dyan. Madamay sa mga ano, iwasan yung maraming kalat. Kasi pinagbibigyan lang na. Ano nga yung paggaling nyo, mga karton ay, mga karton. Bawal mo na yan. Kasi madadamay kayo. Basta ako nag-abiso sa inyo. Pag pinatabla kayo dahil may makalat, nakuna ng picture, pasensya tayo, tabla kayo dyan. Kailangan tulungan tayo sa pinggan. Tapos iiwan mo. Bitbitin mo yan. Bitbitin mo. Alis ka na dyan, alis ka dyan. Yan, ang ano, basura oh. Wala, mapapagod kayo sa akin. Pagtsatsaga ko kayo maglakad ako ng araw-araw. Mapapagod na kayo.
Ano na?
Lalamove. Saan nga rin tanggalan yung payo, ha? Pag mga may pwesto, tanggalan yung payo. Paninda. Yun. Yun, madumi, pare.
Ito, marumi rin. Nanay, dinamputan kita kapon ng paninda dahil meron ka space dyan. Isahod nyo na kasi ano, nanay. Ah. Ay, may walis din, meron pa na ako na. Diba? Hindi kita na pagpapalutin yan, mamaya, nanay. Ayaw ko maistorbo ang negosyo nyo, kaya lang, binutan na niyo Maynila. Parking na, kuya, ha?
Sige, boss, ako bahala.
Sasabihin nyo, manipis na kami masyado. Basta mo dumi, dakutan nyo kagad sa paninda, ha? Wala na sabi-sabi. Alam na nila yung umaga, eh. Ayun, ayun, nagwawalis. Ate, pakidampot, ate, huwag lagay sa gilid, ha? Yan, lampas yan. O, lampas na naman. Walisan na, walisan. Kuya, laki ng po. Ang lalakas mo, kuya. Walisan yan. Ito, yan yan, lampas yan. Sige, babantayan kayo. Nakakaya sa inyo. Sige. Kasi walis. Ah. Sige, walis. Sige. Ayusin niyo, ayusin niyo. Linisin niyo, linisin niyo. Linisin mo na ito. Walisan nyo na para nadadaanan lang kayo, hindi na kayo nituan. Yun o. Kuya, kuya! Pakiwalis mo to. Huwag mo sipain, kuya, walisan mo. Sabi ko maganda kayo ng walis tingting dito eh. Maganda kayo walis tingting, hindi pwede sisipain ng ano, dumi. Sige, sige, pakita nyo. Pag nakita nyo na, kuya, walisan nyo na para hindi kayo nahintuan. Sigarilyo yan eh. Kayo, lugar nyo, kayo. Kayo naninigarilyo dyan. Dapat bawal na kayo manigarilyo dyan.
Ito lang ang naiwan ng nanay ko. Sinira ninyo.
Diba?
Dito. Ano ito, kuya? Ano ito?
Pawalis na lang yung basura to.
Walisin niyo harapan nyo, inyo yan. Walisan nyo, walisan nyo. Bilisan mo. Dapat pinakainuutosan magwalis ng harapan. Diba? Paulit-ulit.
Ay, walis pala to, no?
Diba? Diba, diba? Ayan, oh. Salamat. Pasto, Nay. Nay. Ito, pakipasok po ito. Makinis po ito. Ito, ano to? Pakipasok doon. Yung basura na ipasok mo na rin dito, Nay. Kasi masagwa po yan.
Kaya naman.
Gawa mo na lang lagyan, masagwa po yan. Patong mo na rito, Nay. Huwag po tayo masagwa po tignan eh. Pasensya na po kayo. Kuya, doon, dumi, di ba? Kung hindi kami darating, maiipon dyan. Kuya, masyadong malakas ang tapon mo.
Ipunin mo tapos daspan.
Ipunin mo, tapos daspanin mo. Ano tuturuan pa? Ano ba naman yan? Ayusin natin ang pag-ano. Kasi nagtitinda kayo sa kalsada eh.
2025.
Sige.
Daspan, daspan.
Magsasawa kayo sa akin kasi matanda ka maglalakad. Ito, tama mo na to. Ito, tama mo na to. Kanino na to? Isa ba mo ito? At, tayo po. Kasi nagtataboy tayo, nangugulo tayo ron. Dito hindi tayo makapagtago ng dumi. Kuya, dahil ito ka naman, pakilinis ka to. Tuyo ha. Diyan, nandiyan ka lang sa
Tama, tama, tama.
Para may silbi ka dyan. Yan, lagay nyo dyan, lagay nyo. Okay. Kaya tinatapon na kasi may nakaparada. Kung wala nakaparada dyan, hindi gagawin basurahan yan. Ito, sobra, oy. Oy, kunin yung sobra na yan. Kunin yung sobra na yan. Kunin yan, kunin yan.
Ito, kunin na nila ito. Marumi yung pwesto niya. Ito, kunin ito. Marumi yung pwesto niya. Kunin yung paninda yan. Pero eh, nanguhuli tayo sa ibang lugar, tabi natin, hindi natin marinig. Kailangan simula sa atin yung linis. Kuya, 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 pakilinis mo yung harapan mo. Para hindi ka mahulihan. Sige. Balik mo, balik ko, wala na yan, ha? Dami ah.
Diyan lang yan, Chi. Daming basura eh.
Sige, dito lang. Dito lang yan.
Ajay, kotse, pre!
Oo. Ito lang, basura mo. Tayo. Ano? Hey! Wala bang pasalo na basta, tangin ito ah. Loko, loko.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.